Hey guys, ngayon gagawa tayo ng reaction video. Alam ko na kilala ninyo itong babaeng to na kung saan, kahit saan, dakdak siya ng dakdak na nang aagaw ng lalaki. No? <laughs> Kasi siya lang daw talaga ang tunay na asawa. <laughs> Po ay yung nagtrending dati or nag-viral dati na si Miss Louis Vuitton na kung saan siya yung English tutor sa Canada, no? Nagsasahod ng milyon-milyones, ganon. So ito guys, tawang-tawa ako sa kanyang video kasi nga sa sobrang dakdak niya, kinarma siya. <laughs> Na ano siya, nasubsob siya dito sa <laughs> escalator, no? So ito yung gawa natin ng reaction video na kung saan ipakita ko sa inyo guys ang video na ito. So ito sabay-sabay nating panoorin para lubos ninyong makita itong video at para naman maintindihan ninyo kung sino yung tinutukoy ko dito at kung ano yung mga sinasabi ko dito, no? Para kayo ay makarelate din dito. Andito sila sa escalator, no? Ito si Canada Girl. Actually, hindi naman siya sa taga-Canada, no? Na nakabase. Ito po ay nagtatrabaho siya sa Qatar. Yung ano niya lang yan, pangalan lang yan ng kanyang account. And ito nga is yaw-yaw siya ng yaw-yaw patungkol dito kay Boy Tapang na siya lang talaga yung tunay na asawa. Ayan, kinukumpronta niya at nagyayaw-yaw siya dito na alam ko na kilala ninyo si Boy Tapang at si Cherry White. Sila yung mga sikat na content creator na kung saan sila yung nagmamahalan sa ngayon. <laughs> Nagmamahalan. Ito naman yung dalawang lalaki sa likod niya. <laughs> Tawang-tawa din sa kanya. Yaw-yaw din ng yaw-yaw itong si Canada Girl. Pero itong dalawang lalaki, oh, yung patay mali lang sila. Yung pa-cute-cute lang sila dito sa video. Dito guys, inyong makikita. Ayan. <laughs> Karma is real talaga ba? Ayan, sa sobrang pagko-content mo para magkaroon ka lang ng views sa'yo, nakikisali ka ng sarili mo sa pagmamahalan ng iba, no? Para ma-involve mo lang yung sarili mo para makakuha ka lang ng <laughs> views. Hindi mo mamalayan sa sobrang mong yaw-yaw, ayan tuloy, no? Na karma ka, no? Na karma is real talaga. Ito si ate girl, no? <laughs> So, yun po yun siya, guys. Dito, as in, na tawang-tawa ako dito nung nakita ko itong video kasi hindi ko actually pinatapos itong video. Hanggang dito na lang sa nasubsob siya, no? <laughs> Kaya ayun, gusto kong i-share din sa inyo na ayan na, minsan, no, mamili din tayo ng hindi lang yung puro content lang na pera-pera lang yung pag-usapan ba, yun bang <laughs> ilagay din natin sa lugar ba? Kaya ayan guys, yun yung nangyari sa kanya na kung saan yun nga ay siya lang talaga daw yung tunay na asawa ni Boy Tapang. Siya lang talaga yung totoong asawa. Hintayin lang daw ni Cherry White na uuwi siya ng Pilipinas, <laughs> no?
Kasi nga, yun, ipatulpo niya, yung may ipabarang niya, kung ano-ano na lang yung sinasabi niya. Alam ko naman na, <laughs> alam naman natin lahat, no, na ito ay for content lamang, for the content lamang. And sila ay nagkasabwatan para lang naman na, alam mo yun, alam mo naman dito sa social media, guys, ay huwag tayong basta-basta maniwala agad-agad, no? Hanggat walang pruweba, walang pruweba na ipakita dito sa atin, huwag po tayong maniwala. Kaya yun guys, at yun lang na kung saan siya ay nakikiklaim kay Boy Tapang, no? <laughs> Kung inyo pang nakikita yung ibang video, <laughs> matatawa kayo at talaga namang magiging marites talaga kayo ba? <laughs> Meron pa yan siya maraming mga kadramahan sa buhay, no? Marami siyang kadramahan sa buhay. Naintindihan ko din naman yung estilo niya kasi content strategy niya yon para doon siya makahakot ng views. Ito yung klase ng mga content na wala kang makuha na aral pero ma-entertain ka at talaga namang hindi naman siguro masasabi kong ma-entertain, kundi mabibisit ka ba? <laughs> Ako ay parang para sa akin, ako po ay natatawa at na-entertain sa mga videos niya kasi marami din naman siyang mga good vibes na videos, pero marami din siyang mga mabisit na bisit kang klaseng video niya. <laughs> Ayun, doon siya humahakot ng views kasi maraming basher ang pumapasok dito sa kanya, marami ang nagbabash and at the same time, so syempre, kung wala kang makukuha na aral dito, talagang ma-share mo talaga yung video niya dahil na bisit na bisit ka. <laughs> Yun siya guys. Kaya yun lang guys at na-share ko lang sa inyo. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod na mga video. Bye!